Sus, murag walay duty jud kada adlaw ani oh. Way silhig. Dahil sa bagyong Tino. Update naman tayo dun sa baba, mga kabuang. Tingnan natin ang tubig kung anong kulay. Tsaka itong daanan din natin. Tingnan din natin. Parang may dumaan na ano ha. Uy. Dinaanan ng ano. Huwag na lang isabi. Dulas pa rin. Dahil sa ulan. Tingnan natin yung tubig. Kung anong kulay. Madulas talaga. Basa pa yung lupa. Kawawa naman yung bisita natin dito. Lalo na pag yung medyo may edad. Mahirapan ito. Tingnan natin. Basa pa, basa pa itong lupa. Hirap talaga dito pag umuulan. Maputik, madulas. Hirap talaga. Kulay ano tong tubig. Malabo pa rin. Hindi pa rin malinaw. Kala ko malinaw. Siguro bukas. Pag hindi na uulan mamayang gabi. Ito, labo ang tubig ah. Labo. Kaya pala ano, Yan, yan, yan. Malabo ang tubig. Nawawala yung isang balsa. Ginamit siguro. Ah, ayun pala. Ano? Baba tayo, tingnan natin yung falls. Anong nangyari sa falls? Wala yung balsa, oh. Malabo pa rin tubig. Kaya pag may bisita, ano, mahihiya tayo kasi yung falls natin hindi magandang tingnan. Dandahan lang, baka madulasin. Tingnan natin ang falls natin. Kung maganda ba. Pag pangit, wala tayong magawa. Malabo pa rin. Hindi naman siya gaano kapangit, pero ito, may kunting labo. Kunting labo. Malabo talaga, malabo. Ayan. Yan. Kaya pala wala tayong guest ngayon. Hindi maganda yung tubig natin. Hanggang dito na lang, mga kabuang. Update na naman ako bukas pag wala ng ulan mamayang gabi. Thank you for watching, mga kabuang.